Isang mapagpalang araw sa ating lahat.
Mapagpalang araw.
Inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa panalangin na pangungunahan ni Binibining Arlene Amugis.
Manalangin tayo sa sarili natin. Ama, maraming salamat sa araw na ito at nangako pa kami na gumising at sana bigyan mo po ng lakas at kaalaman ang mga guro ngayon ibahagi nila ang kanilang pag-uulat ng maayos at matutunan namin ito at magagamit namin sa hinaharap. At ito lang po ang aming pasasalamat. In Jesus' name we pray.
Amen.
Maaari nang umupo ang lahat.
Thank you, ma'am.
Muli, isang mapagpalang araw sa ating lahat.
Isang mapagpalang araw.
Mapagpalang
Ang aking tatalakay ngayon ay karugtong lamang sa tinalakay ni Binibining Batawan at Binibining Aguihon. Ito ay patungkol sa maikling kwento. Ang aking itatalakay ay ang tunggalian at ang tema. Tunggalian. Pakibasa ang Binibining Arlene Amugis.
Ito ang pakikipagsapalaran o pakikipagtunggali ng mga sentrong tauhan laban sa mga hamon na kanyang, kanyang kinakaharap.
Maraming salamat. Pag sinasabi natin tunggalian, dito na nagkakaroon ng pakikipagsapalaran o pakikipagtunggali ang tauhan sa isang kwento. O dito na nangyayari yung um, paglalaban ng protagonista at antagonista. Naiintindihan ba? Oo.
Oo.
So, mayroong dalawang tipo ng tunggalian. Ito ay tunggaliang panlabas at tunggaliang panloob. Pakibasa ng tunggaliang panlabas, Ginoong Jeffrey Sabiaga.
Tunggaliang panlabas, ang katunggali ng protagonista ay labas sa kanyang sarili.
At magbigay ka ng iyong sariling opinion kahit kunti lamang.
Labas sa kanyang. Okay, pag sinasabi natin tunggaliang panlabas, ibig sabihin ang katunggali ng protagonista ay hindi mismo ang kanyang sarili, kundi ano ba? Kundi kung sino, siguro pag sinasabi natin labas sa kanyang sarili, yung katunggali niya is yung mga tao na nakapalibot sa kanya.
Magaling. Tama. Bigyan natin siya ng masigabong palakpakan. Tama ang sinabi ni Ginoong Jeffrey Sabiaga na ang tunggaliang panlabas ito ay patungkol sa pagtutunggali ng protagonista laban sa antagonista ayon sa kanyang uh, magiging kalaban sa kwento. Tunggaliang panloob. Kung sinabi naman natin tunggaliang panloob dito, dito yung kalaban ng protagonista ay ang kanyang sarili, sarili lamang, na kung saan um, nagkakaroon dito ng um, Ito ang protagonista. Naiintindihan ba?
Oo.
Magaling. So, merong iba't iba ang maaaring makatunggali ang ng protagonista. Una ay ang tao laban sa tao o pisikal. Maaari mo bang basahin ginoong ay Binibining Punlaon?
Tao laban sa tao pisikal. Kalaban ng protagonista ang antagonista. Maaaring may mga iba pang individual dagdag sa antagonista.
Maraming salamat. Pag sinabi natin tao laban sa tao, di ba madali na natin matutukoy na ang kalaban dito ng protagonista ay tao din, yung isang tauhan din sa isang um, kwento. At pakibasa naman, Binibining Carpina.
Tao versus kalaban o sirkumstansya pisikal. Kalaban ng protagonista ang kanyang kapalaran.
At magbigay ka ng iyong sariling opinion kahit kunti lamang.
Halimbawa na lamang kung ang kapalaran ng isang um, protagonista ay parang hindi maganda, yun siguro yung um,
Magaling. Bigyan natin siya ng masigabong palakpakan. Pag sinabi natin tao laban sa kapalaran, dito ay nagkakaroon na ng katung ang katunggali na dito ng protagonista ay ang kanyang kapalaran. Halimbawa na lamang, kung ang kapalaran ng ang tauhan sa kwento ay kinakailangan niyang magsakripisyo para sa um, ikabubuti ng kanyang nasasakupan, ay kina- yun talaga ang kanyang magiging um, katunggali. So, ang pangatlo naman ay tao laban sa lipunan. Dito, ang kalaban ng protagonista ang mga ideya, praktika o kaugalian ng ibang tao o kaya ay ng isang lipunang immoral, mapagsamantala, mapagyurak sa mga karapatang pantao. Dito naman, ang kalaban na dito ng protagonista sa kwento ay ang kanyang lipunan, na kung saan minsan sa kwento ay mayroon talagang mga um, lipunan na kung saan sila ay nagkakaroon ng hindi pantay-pantay na pagtrato sa mga tao. Kumbaga, um, tinatapakan na nila yung iba. So, yun yung nagiging kalaban dito ng protagonista. Naintindihan ko ba?
Opo.
Pang-apat naman, tao laban sa kanyang sarili. Maaari mo bang basahin Binibining Lingkod at magbigay ka ng iyong sarili idea? Pang-apat.
Tao laban sa sarili o psychological. Kalaban ng protagonista ang sarili, ang kanyang bunti o konsensya, ugaling, ugaling sanhi ng mga limit, limitasyon ng pisikal at katawan. Pag sinabi natin tao laban sa sarili, ugali ito ay O parang sarili niya yung kanyang o parang sarili niya yung kanyang kalaban, maaaring um, tungkol sa kanyang mga desisyon o mga konsensya o mga sanhi ng kanyang limitasyon.
Maraming salamat. Bigyan natin ng limang pagsasilip, Binibining Limon. Tama. Dito naman sa tao laban sa sarili, ang, ang kalaban naman ng protagonista ay ang kanyang mismong sarili o sariling konsensya na kung saan minsan sa isang kwento ay nagkakaroon siya ng mga desisyon na hindi karapat-dapat gawin. Naintindihan po ba?
Oo.
Naman tayo sa panglima, tao laban sa mga kakaiba. Dito naman, ang kalaban dito ng protagonista ay yung mga kakaibang mga nilalang, katulad na lamang ng multo, manananggal, at tiyanak. Yung mga iba't ibang elemento na mayroong mga kakaiba. Kakaiba siya.
Mga supernatural.
O yung, oo.
Dili
Basta yun, yung mga kakaiba, hindi yung tao, kumbaga mayroon silang mga um, kakaibang
Kapangyarihan.
kapangyarihan. O yun. Naintindihan po ba?
Opo.
Oo. Magaling. Dito naman tayo sa pang-anim, tao laban sa pananampalataya. Dito naman, ang kalaban naman ng protagonista ay dito sinusubok ang kanyang pananampalataya na kung saan sa isang kwento ay nagkakaroon talaga ng um, nagkakaroon talaga ng malaking kinakaharap ang bida o yung tauhan sa kwento na kung saan dito sinusubok ang kanyang pananampalataya o ang kanyang katatagan o paniniwala sa Panginoon nang sa gayon ay kanyang malagpasan ang kanyang kinakaharap na pagsubok. Naintindihan po ba?
Oo.
Gising pa ba kayo?
Opo.
Yes. Dumako naman tayo sa tema. Pakibasa, Binibining Pilipino.
Ang tema ay isa sa mga sentral ng kwento, tinatawag din itong paksa. Ito ang sentral na ideya o pangkalahatang pangkaisipan na nakapaloob sa kwento. Ito ang mensahe na nais ipabatid ng may akda sa mga mambabasa.
Pag sinasabi naman natin tema, ito yung tema o yung pangkahala, pangkahala, pangkalahatang idea sa kwento o yung kanyang nilalaman na kung saan dito, um, nan- nandito na yung mensahe na nais iparating ng manunulat sa mga mambabasa. Naintindihan po ba?
Opo.
At dito na po nagtatapos. Maraming salamat.
Thank you.